Isang magandang araw sa ating lahat. Ngayong araw ako ay magluluto ng gulay na munggo at hahaluan ko ng alubati. Kung sa aming lengguwahe na Teduray, Teduray ay tinatawag na lindag ang alubati na yan sa amin. Yung iba naman, ang ibang pronouns nila ay alugbati. So ayan, mayroon akong isang ampalaya ni ihahalo and then ilalagay ko muna yung taba. Diyan ko muna tutunawin yung mantika ng taba na yan bago ko gigisahin. So ganyan yung aking proseso ngayon ng aking pagluto ng aking nilulutong munggo. Magkakaiba kasi minsan ng mga pagluluto. Ayan, inuna ko na yung bawang. Kasi magkakaiba minsan ng mga way ng pagluto, pero iisa pa rin yung ending. Munggo pa rin na nilutong munggo yung ating ending dyan. And dyan, uh, pinabrown ko muna konti, niluto natin ng maigi yung bawang para magkaroon ng amoy. And then sinunod ko na yung sibuyas na yan. Andyan na sa gilid lang yung ating taba. And then binawasan ko nga pala yung mantika na yan dyan kasi napakaraming mantika yung lumabas kaya tinanggal ko yung iba at konti na lang yung itinira ko dyan na pinanggisa ko ng bawang at saka sibuyas. And then pagkatapos niyan, okay na yung bawang at sibuyas, naluto na. Inihalo ko na yan, taba na yan dyan para sabay-sabay ko na silang igisa. So ganyan lang yung ginawa ko. Ayan, hinalo ko na yung tinabi and then ilalagay ko na yung laman ng karne at igigisa ko na dyan. At kung mapapansin nyo kung paano ako gigisa ng karne, ay hindi ko yan tatakpan para yung amoy ng karne ay lalabas. Hindi mo na siya tatakpan hanggang sa siya ay mag-change color or hanggang sa maluto mo na siya. Ayan, ginisa ko ng maigi and then nung okay na lahat ng karne, wala nang hilaw, inilagay ko na yung kamatis and then gisahin ko muna ng gisahin. At kung mapapansin nyo, wala pa akong inilagay na mga asin. Andyan, sumunod na yung asin, nilagay ko dahil luto na yung ating karne. Nilagyan ko na rin ng paminta. And then, last na inilagay ko ay ang seasoning ang nilagay ko na Magic Sarap. Andyan, gisa lang ako ng gisa at naluluto na rin yung ating karne. Ayan yung aking Magic Sarap. Konting Magic Sarap yung aking nilagay. At kung gutom ka na, pwede mo nang kainin yan kasi kompleto ng lamas niyan, kompleto na yung pampalasa. Yan, nung gisang-gisa na at lutong-luto na yung ating karne, saka ko nilagyan ng sabaw. At kung napapansin nyo, simula hindi ko nilagyan ng takip. And then ngayon, dahil luto na yung karne, kailangan na niyang palambutin, saka ko naman tinakpan. Ayan, kulong-kulo na yung ating karne, lumambot na, medyo pinatagal ko yan ng kulo. And then ayan, inilagay ko na yung ating munggo green. Ayan, ganyan ako magluto ng aking munggo. Ayan, inilagay ko na naman and then kailangan na naman natin siyang takpan kasi yung paglaga ko ng munggo ay uh, half cook lang muna kasi niluto ko muna maigi dyan habang kasama yung karne and then sinunod ko na yung ating ampalaya.
Ayan, para hindi masyadong durog na durog yung aking munggo, nung nilaga ko ay hindi siya masyadong durog. Diyan ko na lang siya niluto kasama ng karne at pinalambot ko muna ng pinalambot bago ko inilagay yung ating ampalaya, and then hugasan natin ng maigi yung ating alugbati. And three times ko nga pala hinugasan yung ating alugbati, and then almost done na yung ating gulay. Ayan, nailagay na natin yung ating gulay na dahon. Kasi alam na natin yan, pag ilalagay na yung ating dahon, ibig sabihin yan ay konti na lang at maluluto na yan. Dahil nga yung ating dahon ay konting luto lang at matatapos na. Yan, almost done, ready to serve, at itinabi ko na naman yung ating at munggo. Okay na yung ating gulay na munggo. At kasunod ko naman lulutuin ay ang menudo. Magluluto din kasi ako ng pork menudo. Ayan yung taba ulit, ginisa, ay, pinalabas ko muna yung mantika niya dyan. Ganun ulit ang ginawa ko. And then susunod kong ipopost yung ating pork menudo. So ayan na yung ating munggo for today. Thank you, thank you for watching. Sana nakapulot kayo ng aral. Maraming salamat!